Hello guys! Magandang hapon po! Andito na naman ang iyong suking tindera. May susunduin po ako na aking kaibigan o customer ko na din. Dito siya sa hospital nag-work. Dito, malapit lang po to sa bahay. Gusto niya pumunta sa bahay, magkainan kami. Ah, hala, hala. Pagluto daw kami, gusto niyang kumain ng balanghoy. Nasa itaas pala yung ano. Hindi pa siya nakababa. Nasa itaas yung hospital. Bababa pa lang yun. Ayan. Tawagan ko muna siya, guys.
1 hour later.
Ayan, magluluto kami ng ginataang... Ay, sira na?
Hindi pa.
Ay, hindi pa pala. Baliktad yung pag ano mo, no?
Ganito talaga kami maghiwa.
Okay lang. Ay, masugatan?
Hindi. Hindi naman masusugatan. Sanay na.
Madumihan. Ayan, magluluto kami ng balanghoy at magyakiniku doon sa labas. Ayan. Di, andito po yung ating kamuti na binalatan ng ating kababayan, aking kaibigan. Hugugasan ko na siya at ako ang magluto. Ilalagay ko siya sa kaldero at habang kumakain kami dito ng hapunan, guys. Ang galing ni Jane magpaapoy, guys. Ang bilis niya nagpaapoy. Kaya ito yung aming kakainin ngayong hapunan. Kukunti lang. May strawberry, meron tayong kalpi, at kung may dila ng baka at iba pa. Ayan. Ayan na, dito lang po kami muna nag-barbecue kasi yung barbecue set ko ay madumi at sira na yung iba at yung isa ay super laki naman. Eh, konti lang man yung aming gagawin kaya dito na lang sa aking ginagawang ano. <laughs> Ayan, alam niyo na, mahilig ako sa magsunog ng mga pangkumpos ko, panghalo ko sa compost gas, kaya sinadya ko dyan. At yung magprito ako ng tuyo para hindi mabaho at magprito na kung ano-ano na mababaho na masilan yung aking anak na Hapones. Ayan, yan.
Maraming salamat sa YouTube ko na lang. Maraming salamat.
Salamat kay Boss Jericho bilang kapatid ko. Sabihin mo.
<laughs> Ang kulit talaga ng mga Pinoy. Ito ang ating mga kababayan ay pumunta sa akin naman kinabukasan, guys. Sunday, namili sa bahay at nagbayad ng liawi nila sa alahas. At ito po yung aking mga kapitbahay na pabalik-balik na sila sa Japan po, guys.
Huwag niyo lukuhin si Jericho. Kinuloy, oh.
Itong ano man.